Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito si tatay, ang partner ko. Walang iwanan. Ayan, oh. Kahit sobrang init, ito, nagtatrabaho pa rin si tatay. Masipag si tatay, itong partner ko, si tatay. Todo Pasa Drive. Ito, namamasada na naman tayo. Kasama ko yung partner ko, si tatay. Ito yung partner ko, si tatay. Yan, kahit sobrang init, ito, masipag pa rin. Yan. Ito po, nakapila na naman po tayo dito. Hanapbuhay. Ito, kasama ko si tatay, naghahanapbuhay. Ayan. Sobrang sipag po yan si tatay. Kahit ano na, kahit senior citizen na. Wala pang maintenance yan si tatay. Sobrang sipag po yan. Tsaka mabait si tatay. Ayan, isa na lang, aalis na tayo. Todo Pasa Drive. Ayan, sumakay na, alis na tayo.
Kita ng strawberry. Doon sa ano, magbibigay bukas. Wala na daw, naubos na, sa susunod na lang daw.